Ang mga maririnig nyo ngayon ay kakaiba, ngunit totoong talambuhay. Ayon sa alamat, si Harry Houdini, isang maestro ng mahika, ay minsang sinabi na kaya niyang takasan ang anumang uri ng kulungan sa mundo. Ang kailangan niya lamang gawin ay lumakad papasok sa kulungan na yon nang suot ang kanyang gayak. Ako ay makakalabas dyan sa loob ng isang oras. Walang problema, ang sabi niya. Meron isang lumang pasilidad ng kulungan sa timog ang nakarinig sa pahayag ni Houdini at tinanggap nila ang kanyang hamon. Sa araw ng kaganapan ng hamon ay sobrang daming tao ang nagtipon sa labas at buong kumpiyansa, si Houdini ay pumasok sa kulungan at dumiretso sa selda at sinarado ang bakal na pinto sa kanyang likuran. Ang unang ginawa ni Houdini ay tanggalin ang kanyang Amerikana. Tapos, ang kakaiba ay tinanggal niya ang kanyang sinturon. Sikretong nakatago sa sinturon ni Houdini ay 10 pulgada ng bakal na sobrang tibay at nababaluktot. At si Houdini ay nagsimula ng trumabaho. Sa loob ng 30 minuto, yung kumpiyansa na meron si Houdini nung pumasok siya ay biglang nawala. Sa loob ng isang oras, siya ay naliligo na sa sariling pawis. At pagtapos ng 2 oras, si Houdini ay natalo at bumagsak laban sa pinto. Nakalaunan ay bumukas. Ito ay bumukas dahil ang pinto ay hindi naman talaga sinarado. Pero ito ay tila hindi naman totoo, hindi ba? Ang pintuan na yon ay nakasarado ng matatag at lubusan sa utak lamang ni Houdini, na para bang ito ay sinara at kinandado ng pinakamagaling na panday kaban sa buong mundo. Ang utak ay makapangyarihan. Ilang pintuan na ba sa buhay mo ang tingin mong nakakandado pero hindi naman? Ilang beses ka na ba natigil sa bilangguan ng utak mo dahil sa labis na pag-iisip? Isang bagay na nangangailangan lamang ng simpleng solusyon. Meron sinaunang salawikain na nagsasabing, kapag walang kalaban sa loob, ang kalaban sa labas ay hindi tayo kayang saktan. Ang utak mo ang pinakamakapangyarihang puwersa na makakatapat mo. Kaya niya magsinungaling sa'yo. Kaya niyang sabihin na hindi mo kaya yan, na hindi ka para dyan, na hindi ka marunong dyan, na hanggang dyan ka na lang at wala kang lakas. Dapat kang magpasalamat sa kanyang opinyon at magpatuloy dahil tulad ng pinakita sa atin ni Houdini, na ang tanging saradong pintuan na meron ay nasa sarili lamang nating isipan. Ang pintuan sa realidad ay bukas. Ang kailangan lamang nating gawin, pasukin ito.